Shout out po.
Ano po?
Ramil deguma vlog.
Pa-shoutout,
Ramel?
Ramil.
Ramil deguma Vlog.
Siya po.
Ramil deguma?
Oo.
Or Digoma?
Digoma po.
Diguma.
Oh?
You.
You.
Okay. Okay. Hello, this is Cherry White. Ayan, shoutout nga pala kay Ramil deguma.
Vl- Vlog.
Yan. Uh, papalo ng page niya. Ah, Ramil deguma Vlog.
Oh, yes.
Ano po yung mga content niyo?
Yung ano lang, mga kain-kain lang, ganun ba?
Mukbang ba?
Oh, hindi naman mukbang, parang anahil.
Kala ko mukbang. Ingat sa mukbang.
Eh.
Ingat sa mukbang.
Marami na disgrasya. <laughs> Thank you po.
Thank you ah, thank you.
Okay, kinilig siya.
Ikaw na nga.
Ano, di ba nasa makita
Ay, sa po kayo.
Di ba sa ano sa may Paisa?
Paisa.
Ah, ano, ano.
QC?
Thank you po.
Thank you ma'am.
Bye.
Thank you.
Salamat.
Paano na lang regards na kay Santa? Thank you, thank you.
Ay,
Napakasimple.
oo nga, Daddy.
Ikaw.